Wow! Ang sarap! Hi guys! Magluto na po ta og Pochero de Roxas. So, let's start. Oh, so magisal ta og lamaserns, guys. Oh, dayong. Yan, itang lungan, butang patag sibuyas. Una na to tong ahos, yung sibuyas, yung tomato sauce, yung haluin ng mabuti. Ayan. Tapos ilagay na yung karne. O, butang na ang karne. Hasta ang kuan. Tuwag ibutang. O kana, haluin ng mabuti. Tapos yan, lagyan ng Star Margarine, pampataas at pampalusog ng katawan. Tapos haluin ng mabuti. Yan. Lagyan ng tubig para mas lalong lumambot yung karne ng baboy. At ilagay yung mga lamasers ulit, gaya ng repolyo, tsaka mais, kungilo. Yan, lagay natin. Hala, hindi ata ito magkasya. Sa man natin ron. Uy, daskan pa yun. Tataga to ng teknikan, guys. Magteknik na. Sige, daski, ibutang jud kana, kay mutang taman. Okay, magic ko na to niya. Wap. Ana. Balhin na din na siya, guys. Mao na siya, guys. So mao na ni. Ito na yung resulta. Yan. Yan na. Wow, ang sarap. So ito na ang Pochero de Roxas by Ayan Pogi. So thanks for watching. Love you. Bye-bye.